Napakabait ni kuya. Pero yung matatawid lang si tatay. Tapos, ano, may isang lalaki naglalakad. Napakabait ni kuya. Pero yung matatawid lang si tatay. Tapos, ano, may isang lalaki naglalakad. Ewan ko kung saan siya galing. Nakarating na ako dito sa SM Rosario, pero hinahanap ko si tatay. Kasi tumawid siya kanina. Eh kaganina kasi, nag-antay kasi ako na may makasabay makatawid kasi ang hirap tumawid dito kanina. So, bigla siyang nawala. Saan na kaya siya? Nakamask kasi si tatay kaganina, yung dinaanan ko naman, hindi naman nakamask. Tapos, si tatay kasi yung nadaanan ko, siya yung lagi ko nakikita doon sa gilid ng SM na ito. Kaya hinahanap ko si tatay. Kasi talagang more on talaga, maantig ka kasi pag nakita mo yung sitwasyon ni tatay. Nasaan ka na tatay? Guys, matirik na ang araw dito pero kanina pa ako naglilimot dito. Hinahanap ko talaga si tatay eh. Malaki kasi itong SM kaya hindi ko masyado agad na makita si tatay. So, ang bilis niya kasi maglakad. So, dito sa ating video, binidyohan ko si tatay. Talagang nakaupo kasi ako 7-Eleven kaganina, nainom ako ng palamig. Tapos, nakita ko lumapit siya sa isang nakamotor na may angkas na babae. Si tatay, lumapit siya doon. Nanlilimos si tatay. Tapos, paglapit ni tatay doon, yun nga, nagsabi nga siya na hingi daw siya ng pera. Tapos, binigyan naman nung lalaki, kaya naka-proud yung lalaki kaganina. Tapos, ilan pang lalaki ang nalapitan niya kaganina, tapos binigyan din siya. Tapos yun nga, yung ikatlo niyang nilapitan.
Binigyan din siya tapos yun nga naglakad na siya ta's sinundan ko na siya. Kaya nga yung lalaki kaganinang ano, kung makikita niyo guys, yung tumawid kaganinang lalaki, kasama ni tatay. Si tatay kasi lumapit kay kuya, sabi niya kasi kung pwede daw ano, akbayan siya sa pagtawid kasi nga ang hirap kasi ng ano, tumawid lalo na matanda na si tatay. Kaya ayun, kaya nakaka-proud si kuya. Kung kilala niyo si kuya dito sa video na 'to, nakaka-proud si kuya. Gusto kong malaman kung anong pangalan niya kasi yung mga ganong hindi biro yung mga ganon, nakagawa ng kabutihan sa ating kapwa. So si tatay kung nakita ko lang talaga siya ngayon, gusto ko siyang i-entertain tapos bigyan ko siya ng kahit small amount lang na pera. Kahit papaano makatulong, pagkain. Kaya lang, mission failed ako eh. <laughs> Biglang nag-mission failed ako. Gusto ko talagang makita siya pero inikot ko na talaga 'tong SM Rosario, wala talaga. Hindi ko makita si tatay. Ang bilis na maglakad eh. So, siguro 'pag nakita ko na lang siya ulit kasi hindi naman kasi ako palagi na ano, gumagala dito. Kumbaga nagkataon lang na mag-a-apply ako ng trabaho tapos nakita ko siya. Naka-face mask po siya tapos mayroon siyang scarf na kulay green sa likod. So, sayang na sayang po. Sayang, tatay. Papasko ko na sana kay tatay kahit papaano.